Paldo ka naman sa iyong afam, ha? Bumaba ka diyan sa iyong bahay. Yung ticket mo, 50 pesos lang to. Mare! Edna! Martes na to? Asan ka na dyan?
Wait lang, ateng! Wait lang! Oh, ano naman yan?
Mare, taya mo naman ako ng raffle. 50 pesos lang. 50 pesos lang, marami kang mapapanalunan dito.
Ah, hindi ko na natapos sa ganan mo. Ikaw talaga.
Alam mo, last na to.
Halika, kwentuhan mo muna ako. Kwentuhan mo muna ako. Tatayan kita.
Last na to, mananalo ko ng appliances, TV, ref, tapos 20,000 pesos. O, saan ka pa? 50 pesos lang itataya mo.
Nako!
Bumili ka na sa akin. Kahit apat, 400 lang. Bumili ka na.
Wala akong swerte dyan. Magkano ba yan isa?
Mas swerte ka kasi saan ka tataya.
Magkano isa? Magkano isa?
50 pesos. O, lima na. Lima nang bilhin mo.
Nako, ayoko.
Last na to.
Apat lang, apat.
Limahin mo na, 250 lamang.
Apat lang.
Lima na. Kahit mamaya mo na bayaran.
Wala.
Lima na.
I-gcash ko na lang sa'yo. Sige, bigay mo sa akin number mo.
O, sige, anong number? Gcash mo.
Oo.
Sige, sama na lang mama sa Gcash ko, ha?
Oo, sige, sige.
O, sige, ha?
Sige.
Asahan ko yan. Mananalo ka dyan, I'm sure.
Oo nga.
Go, laban.
Tumbak lang hitad na to.
Go. Effect na yan.
Sige, sige.
Go. Thank you, Mare. More chismis to come.
Sige, lumayas ka na. Talandimbak lang yun. Alam na, hindi naman ako nanalo dito. Pinabili pa ako.
Oo, ito na, paalis na ako. Oo, sige, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Maring Cheryl, buti nakita kita. Di ko tumaya sa akin ng raffle eh. Si Maring Eda nanalo 20,000. Ako may gora lang. Sa'yo ko na ipapaabot ha. Ari, 20,000 alagaan mo. Sana tumaya ka sa akin. Sinuwerte si Maring Edna. Oh, 20,000 yan. Ha, ikaw nang bahala dyan.
Okay.
Ako may gora. Aha, okay.
Oo, sige, okay. Wow, ang bakla mapera. Pati si Kumaring Edna. Ang laki naman na napanalunan niya. Sana all. Malaki-laking pera to ah. Teka nga, maitubi muna. Sa akin muna, paiikutin ko. Baka mananalo rin ako.
Ano ba naman yan, Ropa? Hanggang ngayon, wala tayong magulangan eh.
Kaya nga, sana may dumating na grasya. Para kahit papaano man lang may makakalaro tayo dito sa Tong Its na to. Nang makadilhensya naman.
Ayan, may mampakain man lang tayo.
Tinan mo nga naman ng Diyos, napakabait. May grasya kagad dumating, ano. Ate Cheryl, G ka ba?
Tamang-tama, paldo ako ngayon. Ay, bagong tama lang ako sa raffle. 20 mil to.
Eh, baka ninakaw mo yun sa kapitbahay.
Ay, grabe ka naman magsalita sa akin. Ano naman palagay mo sa akin magnanakaw?
Sorry naman, tinatanong lang naman. Grabe ka naman.
Handa niyo ang lamesa at mapapalaban kayo ngayon sa akin.
Kuha ng bangko. Kung nabili ka ng Red Horse kasi.
Ano ba yan? 20 mil to kanina. Ngayon, 20 pesos na. Malas na malas naman ako. Ano ba yan?
Ano, kaya pa ba? May puhunan pa ba dyan?
Sige, may 20 pa ako. Oh, last game na to.
Yan na lang ang pera mo? Wala, Ate Sherry.
Pag hindi ako tumama, uuwi na ako.
Alam mo, yung 20 mo, bili mo ng kape. Tamang-tama yan, pampainit ng ulo.
Napakayayabang naman ninyo. 20 mil na nga naubos nyo sa akin, tapos ganun pa kayo. Makauwi na nga.
Ang swerte natin kay Ate Sherry. Pero mo, naka 20K tayo.
Ay, iba talaga pag uto-uto. Tinan mo nga naman ang buenas. Pag lumapit, dire-diretso.
Napakadaling mandugas.
Ayun, uwi.
Tsaka alam mo,
20 pesos ang pera.
tingin niya na lang ng kape pampainit ng ulo niya.
Nakakaawa.
Tsaka alam mo, Ropa, hindi lang, sa sinabi ko kaninang pagkain, hindi lang pagkain ang mabibili natin dyan eh. <laughs> Maaaring makapag-shopping pa tayo.
Bibili akong bagong polo, syempre. At saka, anong gusto mo? Kakain tayo o magbabar?
Ah, iba no? Kakakain ko lang.
Tara, tayo magbababae. Magchichicks muna tayo.
La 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 la. Mare! Kamusta ka na, Mare?
Oo, Ateng. Oh.
O, congrats, nanalo ko sa raffle, ha?
Talaga?
Yes, Mare, grand prize yun.
Nako, nanalo?
Oo!
Nasaan ang premyo ko?
Binigay ko kay Maring Cheryl. Sabi ko, ipaabot sa iyo.
Aba. Wala binibigay sa akin, ha?
Nasa iyo na, nasa kanya na. Sabi ko, iabot sa iyo.
Wala.
Wala pa sa iyo.
Halika, samahan mo ako sa kanya.
Ako, halika, samahan kita.
Kunin natin. Halika.
Diyos ko, sayang yun, 20K yun, ha? Kala ko binigay yung pera. Si Mare.
Bakit kasi doon mo pinagkatiwala?
Maring Cheryl, nasa yung pera? Pinaabot ko kay Maring Edna.
Nako, wag nga kayong bisit.
Nasaan na?
Magkagantong talo ko. Nako, Diyos ko.
Panalo ko yon.
Ay, nako, natalo.
Yan, go, ma.
Bakit kasi pinagsugal mo?
Babayaran ko kayo, babayaran ko kayo.
Hindi. Kay Kapitan tayo mag-uusap.
Okay, tawagin mo si Kapitan. Magharap-harap tayo.
Kasi bakit pinapakalma ng hindi sa'yo?
Eh, wala akong magagawa. Natalo ko eh. Nagbaka sakali kasi ako.
Pwede ba naman yung pa hindi mo alam kung bakit?
Eh, nagbaka sakali kasi ako.
Pwede ba yung wala kang pakialam?
Ay, nako, magharap-harap na lang tayo kay Kapitan. Magbarangay ka kung gusto mo.
Samahan mo ako ha.
Go, ma.
Ihahabla natin to.
Okay.
Kapitan!
Kapitan!
Oo, magandang araw sa inyo.
Tamang-tama po. Kayo po ang sadya namin. Gawa ng si Cheryl po kasi.
Opo, Kap.
Kap, yung akin pong napanalunan sa raffle, eh, dinispal ko.
Opo, Kap.
Gusto niyo bang kausapin?
Tingnan niyo yan.
Balak po namin nakausapin, nakaharap talaga kayo.
Tama-tama, matagal ko nang gustong kausapin si Cheryl na yon.
Oo nga, Kap.
Napakadami ng problema nung binigay sa barangay natin.
Dapat talaga kinakausap na yan.
Cheryl!
O, Kap, napadpad ka.
O, di ba? Sabi mo, gusto mo, kasama si Kap. Ayan na si Kap, oh.
Ayan si Kap.
Ayan na. Ayan na.
Mars.
And so, natakot naman ako. Kahit sino pang dalhin niyo dito ng Poncio Pilato, hindi ako natatakot.
Cheryl, ikaw, ang yabang mo naman. Kaya nga sinama ko na rin mga to para mapag-ayos kayong dalawa eh.
Eh, Kap, kasi naman, nagbaka sakali lang din ako. Kasi yung perang pinanalo niya ay galing na lang sa panalo. Kaya nagbaka sakali din ako na baka mananalo din ako. Pasensya ka na, Mare. Huwag ka mag-alala, babayaran kita. Makaluag-luag lang ako.
Alam mo, Cheryl, dapat hindi mo ginagamit yung perang hindi sa'yo.
Kaya nga humihingi ako sa'yo ng pasensya, Mare. Huwag kang mag-alala, babayaran kita. Ikaw din, Kap, pasensya ka na.
Yan. Cheryl, magsilbing aral sa'yo to ha. O siya. Ngayon, tatapusin natin tong problema nyo ha. Hindi ko na kayo re-report sa barangay, hindi na tayo magbablatter para tapos na ha.
Okay na.
Okay, sige. O magkamay na kayong dalawa para matapos na.
Pasensya na, Mare. Ay, ikaw din, pasensya na.
Okay na, okay na.
Oo, Mare, ikaw naman kasi.
Ta, tayo na ating, tayo na. Kap, sige po, Kap.
Thank you, Mare. Diyan ka na.
Okay, sige, Kap. Salamat.